Mga guys, nandito tayo sa Hulong Duhat mga guys. Kain-kain ng mga pulutan natin. Masasarap na ulam, ng ulam. Yan, iba-iba. Dito sa palengke ng Duhat mga guys. May barbecue. Kung gusto nyo, kung gusto nyo pangpulutan, yan mga guys. Makikita natin sa Hulong Duhat mga guys. Dito ako kumakain-kain pag ako ay gustong kumain, mga bibili. Yan mga guys, mayroon pa tayong kamote Q, may banana Q. Yan ang makikita natin dito.
Anong paper sa'yo?
Mga juice. Juice, excuse me guys. Shout out mga guys. Mga juice. Shout out sa inyo mga guys. Dami. Sarap na mga makakain. Mayroon tayong mani. Ito naman mani. Mga guys. Dito mga guys, shout out.
Talagyan.
Ayan po mga mani mga guys. Dito, punta na lang kayo dito sa Hulong Duhat. Meron naman tayo mga guys.
Nakalabas yung ano mo.
Ano yan? Pansitan po yan.
Ano po? Fried noodles.
Fried noodles daw po yan mga guys dito sa Hulong Duhat. Kung gusto yung shout out sa inyo. <laughs>
Shout out ba?
Hello mga guys. Maraming mga kakain. May itlog tayo dyan. May tawag dyan. Ito. Tawag dito, balot ba yan? Balot. Shout out, balot. Ito naman, shout out. Kuna natin video, ang mga makikita natin. Ano naman yan? Suwarma daw po. Shout out sa iyo guys. Yan, dyan mga guys, ang makikita natin. Yan, shout out. Kuha na natin video ang mga ma nagtitrabaho dito. Ito, mayroong siupaw, mayroong ano. Ano mga guys, shout out. At saka ito. Yan, masarap. Shout out, kuha natin video ng ating vlog.
Vlog. Wala pang kita. <laughs> Umpisa-umpisa pa lang mga guys. Mahirap na vlogger mga guys. Paki-subscribe. Ayan, sasayaw-sayaw po mga guys. Shout out night. Ano naman tinda yan ay? Vlog natin ay ayan mga yummy. Um, pitang manok guys. Ha? Ano yan? Ah, tinola daw yan, pero puti. Akala mo hilaw pa eh. Mapiprituhin na ka ganito. <laughs> May mayroon puti dyan. Ha? Ano may tanlad? May tanlad. Bakit ano man yun maitim na yung... Ayan, ha? Shout out kinanay. Ito may ice cream pa. Halo-halo. May siupaw. Ito, ano ito? Ayan. May juice. Lahat. Dito, punta na natin yan mga guys. Mayroon din manukan. Ayan. Luluto. Luluto pala. Excuse me. Okay.
Ang pagkaganto, Penoy, hindi ganyan.
May kain na nga tayo.
Okay, bante.
Hindi mawawala ang ating bike dyan. Dito na. Ito, mayroong mga kuhol. Ito, may mga tinda mga guys. Hello, shout out sa inyo guys. Kuhol sa Bicol, masarap yan na ginataan mga guys. Mga ulam dito sa Hulong Duhat natin mga guys. Mayroon pa. Shout out mga guys. Bumili tayo ngayon. Kakakain. Saka ito mga guys. Yan. Ito din mga guys. Shout out sa inyo mga guys. Mayroon sisig. Sisig nga ba yan? Sisig at saka sisig lang. Guys, shout out sa iyo.
Hindi kasama tindera.
Ha? Siyempre maganda tindera eh. <laughs> Shout out dito tayo sa Lugawan. Ano to, Lugawan? Hello, welcome to my vlog guys. Ayan po. Ano yan, baka? Ano ba yan? Baka, baboy. Baboy pala mga guys. Hello guys. Ah, pata baka daw po mga guys. Buto-buto. Ayan mga guys. Ang binibenta nila dito sa Hulong Duhat mga guys. Maganda ang nagtitindero. <laughs> Ayan guys. Hi mga guys. Good afternoon.
Naglechon pa lang ako doon sa kabila. Ayan mga ka-guys, naglechon pa lang. Ito, eh, ano, ano ang tawag dyan?
Takoyaki.
Shout out, Shawarma?
Takoyaki.
Other you, ano? Takoyaki. Mahirap na vlogger, pag-subscribe din, pag-share po. Mahirap na vlogger. Upload natin mamaya pag ano din na busy. Salamat guys. Ayan, may mga buo-buo pang manok. Mayroon pang mamihan. Napakasarap. Shout out sa mamihan dito. Sa Hulong Duhat ito mga guys. Shout out kung ano man ito mga guys. Welcome to my vlog mga guys. Kunin na natin lahat yan. Lahat ng mga kumakain, shout out sa inyo. Yan, mayroon pang hotdog hotdog. Hotdog mga guys, tikman natin yan. Tikman natin ang hotdog, oh. Tinamaan pa yung isa, oh. Tinamaan pa mga guys. Oh. Yan mga guys, tapos sausaw natin dito mga guys. Yan mga guys, so. Hmm, mukbang ano, hotdog, bilog. Hmm? Hmm, malasa eh. Dito din, shout out, ano man yan. Nahaya pa. Yan mga kuya. Hmm? Ay, malinamnam ito ang hotdog na ito. Hmm. Maasim-asim. Hmm. Lahat ng gagawa ng iba. Malasa. Oh. Hmm? Magkano tatlo? Ha? Okay. Magkano tatlo? Ha? Dahil lima pala isa. Hmm.
Thank you very much! Okay.
Can see. Mm-hmm. Can see tayo. Guys, yan na guys. Salamat. Shout out. Yan, mga tinda-tinda nila mga guys. Manipa. Shout out. Ah, may kape pa. Shout out ma'am. May orange. <laughs> Lemon. Shout out guys. Ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Search na lang po at pag-subscribe ang ating YouTube. Makikita po dyan sa aking vlog. Yan mga ka-guys. Shout out sa inyo. Tayo, Takoyaki, Quebec.
Yun din, oh.
Lasa ng kanilang shawarma dito.
Dami, oh, shawarma.
Lasang-lasa mo yung herbs and spices na ginamit nila. At sulit na sulit yung pagpunta ko dahil hindi nga typical na shawarma yung natikman ko dito.
Ayan, mga guys. Ito ang masasarap na makikita natin.
Spotted na masarap and affordable. Hindi mo nga daw matitikman dito yung typical na shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito.
Uh, crispy na ang luto nila sa, sa inyo. Shawarma.
At totoo naman mga kabero, dahil hindi ka naman makakabili na.
Welcome to my vlog mga guys.
And for my honest review mga kabero, ay nagustuhan ko talaga yung lasa ng kanilang shawarma dito.
Paki-subscribe ang YouTube channel Mahirap na Vlogger mga guys.
Lasang-lasa mo yung herbs and spices na ginamit nila.
Chumay ni Kuya, kapitbahay ko to doon sa ilang-ilang guys.
At sulit na sulit yung pagpunta ko dahil hindi nga typical na shawarma yung natikman ko dito.
Shout out sa iyo. Negosyante pala ito, negosyante.
Spotted na Hindi mo nga daw
Kumusta?
<laughs> Ito, hanggat wala pa akong tinda, dito muna akong mag-vlog para makita natin.
matitikman dito yung typical na shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito. At totoo naman mga kabero, dahil hindi ka naman makakabili.
Wala man naman kita, wala pang kita, wala din kita ko ngayong hapon, kaya ako ay mag-vlog na.
And for my honest review mga kabero, ay nagustuhan ko talaga yung lasa ng kanilang shawarma dito.
Kasi mamaya busy na naman paggawa natin pandesal mga guys.
Lasang-lasa mo yung herbs and spices na ginamit nila. At sulit na sulit yung pagpunta ko dahil hindi nga typical na shawarma yung natikman ko dito.
Shout out po dito. Good morning, good afternoon. Salamat sa inyo. <laughs> Mahirap na vlogger.
Hindi mo nga daw matitikman dito yung typical na
Mahirap na vlogger guys.
Ha?
Mahirap na vlogger sa YouTube natin.
shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito.
Paki-subscribe at paki-share na rin po.
Sige, subscribe. Anong pangalan?
Mahirap na vlogger.
Hindi mo nga daw matitikman dito yung typical na shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito.
Mahirap na vlogger. Makikita na lang natin mamaya yan pag
Mahirap na
At totoo naman mga kabero, dahil hindi ka naman makakabili ng for
vlogger.
vlogger.
Ayan mga guys.
my honest review mga kabero, ay nagustuhan ko talaga yung
Double G ba? Yun.
Oh, double G.
lasa ng kanilang shawarma dito. Lasang-lasa mo yung herbs and spices na
Mahirap na vlogger.
Ito?
ginamit nila. At sulit na sulit yung pagpunta ko dahil hindi nga typical na shawarma yung natikman ko dito.
Ito yung ulit.
People.
Mahirap na vlogger.
Hindi mo nga daw matitikman
Ito?
Bakit di makita?
dito yung typical na shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito.
Mahirap na vlogger. Ulitin mo. Sa YouTube, sa YouTube ba?
Ah, YouTube. Ah, okay. Sa YouTube.
Dahil hindi ka naman makakabili. And for my honest review mga kabero, ay nagustuhan ko talaga yung lasa ng kanilang shawarma dito.
Yan, yan, hindi makita mga guys. Kaya sa YouTube yan.
Lasang-lasa mo yung herbs and spices na ginamit nila.
Kita natin yan dyan mga guys.
At sulit na sulit yung
Yan.
Ayan mga guys.
Subscribe
pagpunta ko dahil
Ay,
kita.
hindi nga typical na
salamat
Okay.
shawarma yung natikman ko dito.
guys. Thank you.
Nalala ko yung tapa.
Ayan, uh, subscribe tayo. May dagdag na naman tayo ng ating pag ano. Shout out, ganun din pa rin. Shout out dito. Good afternoon sa inyo. May mga tinda pa mga ano. Ano, ayun, over ano? Over, overload. Welcome to my vlog. Nagba-vlog tayo ng mga pagkain na makikita ng mga tao sa social media. Kung gusto nilang pumunta dito sa Hulong Duhat, makikita nila. Shout out sa iyo. Ito naman si kakaibigan. Kaibigan, oy, di ko kilala. Hmm, kala di mo kilala. Ayan, pupunta siya dito mga guys. Ayan. Okay. Maraming salamat po sa mga pag ano ninyo sa hapong ito.
Hindi mo nga daw matitikman dito yung typical na shawarma dahil kakaibang shawarma nga daw yung ino-offer nila dito.
Pag-subscribe at pag-share ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
At totoo naman mga kabero, dahil hindi ka naman makakabili. And for my honest review mga kabero, ay nagustuhan ko talaga yung lasa ng kanilang shawarma dito.
Good afternoon to all of you. Thank you.
Lasang-lasa mo yung herbs and spices na ginamit nila.
God bless sa inyo lahat.
At sulit na